What's up mga ka-O F W? Ikaw ba ay nagbabalak mag-cross country? Saan ka man galing sa Middle East, Saudi Arabia, Dubai, Qatar. Ito ang apat na kailangang requirements after mo makakuha ng legit na agencies. Of course, ipapasa mo ang uh, C V, curriculum vitae. Nakasaad rito yung uh, position na, na a-applyan mo and lahat ng experiences mo. Unang kailangan, curriculum vitae, C V. And of course, diploma. Ikaw man ay mapa-skills or mapa-high school graduate, basta may diploma. Pangalawa, ah, pangatlo, or uh, yung iyong uh, valid residence I D, Ikama sa Saudi Arabia or eh, anong tawag dun sa ibang uh, ibang lugar sa Middle East. Pinanggalingan ko sa Jeddah, Ikama. Valid Ikama. And of course, Certificate of Employment na pinanggalingan mong trabaho. Importante yan sa ating pag-apply cross-country papunta dito sa Europe. And ang ating N B I, ang ating N B I na galing sa Pilipinas, online renewal kung ang iyong uh, N B I na hawak dyan sa Middle East, Saudi Arabia, sa Dubai, sa Qatar, sa eh, expired na, pwede nating i-online renewal yan. Mayroong mga nag-aasikaso sa mga agencies. And of course, ipapa-apostille, ipapa-apostille natin yan sa Pilipinas, sa D F A. Mag-utos na lang kayo sa mga kamag-anak nyo or may mga naglalakad niyan, medyo mahal lang. And of course, yung inyong original passport. And original passport,
Makakuha lang ako kasi hindi pwede. Hindi pwede turista sa Dubai.
kailangan yan pag-a-apply kasi diyan ididikit ang iyong uh, ang iyong approved na visa. Yan. Schengen visa. Yon, yon mga ka-O F W. Ulitin ko lang ulit. Original passport, N B I na naka-apostille, N B I na naka N B I natin na naka-apostille, and employment certificate galing sa ating trabaho, and uh, valid ikama, valid residence, residence I D, diploma kung ikaw ay uh, skills or high school graduate, diploma, and of course C V para makita dyan kung ano yung mga pinag pinaggalingan mo, work experience mo, and yung position na ina-applyan nyo. See ya guys sa mga nagbabalak mag cross country Middle East papunta sa Europe. See you! And ingat sa mga agencies. Uh, check nyo yung mga legit agencies. Kuya Almo Vlogs and Kuya Almo Walk Tour Croatia. Ingat lagi, one love.